Jesus, mahaba ang balbas. Sinabi niya sa Levitico 21, sabi niya, huwag kayong magugupit ng pabilog. Sa Kristiyano, bawal magpakalbo. Nasunod po ba? Hindi. Ano? Maraming nagpapakalbo. Huwag kayong magugupit ng pabilog. Huwag kayong magpuputol ng inyong mga balbas. Huwag kayong maghihiwa sa inyong mga sarili dahil sa isang namatay. Bawal po ang balsamo. Pero sa Pilipinas, daming punerarya. Maliwanag po sa banal na kasulatan. Huwag kayong maglalagay ng tato. Ako si Yahweh. So, yun po ang mga batas ng Diyos. Ibig sabihin, ang Islam po at ang Kristiyano, wala pong pinagkaiba. Ang pinagkaibahan lang sa ang Kristiyano at sa Islam, yung pagkikilala sa Diyos. Kasi sa Islam, isa lang. Sa Kristiyano, sinasabi nila isa, pero may doktrina. Kasi sinasabi nila Diyos Ama, ay ito ay sa itsurang matanda, Diyos Anak, sa itsurang binatilyo, Espiritu Santo, ito ay ibon. Pero sasabihin nila, isa lang ito. Isa lang daw sila. Pwede bang pag-isahin matanda, bata at saka ibon? Hindi. Kung ang tayo ay tuturuan natin ang bata magbilang, sasabihin natin sa bata, 1 is 1, 2 is 2, 2 is 3, 3 is 3, 4 is 4. Hindi sasabihin natin 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 1. So kahit anong mathematics po, hindi magpapatugma. So mga kapatid, mga kababayan, kami po ay lubos nagpapasalamat sa inyo na dahil kaya andito kami kasi nandyan kayo.